Boss Edwin pala. Boss Edwin tong <laughs> mga boss, baka ganito na ang sakit ng inyong sasakyan.
Sige.
Kahit anong klase ng sasakyan ay darating at darating ng ganitong sakit dahil nga ginagamit ang sasakyan.
Isa pa.
Panoorin nyo lang hanggang dulo mga boss, no? Lalo na yung mga baguhan na mekaniko, baka sakaling makapulot kayo ng konting aral. Panoorin nyo lang hanggang dulo mga boss. Panibagong araw, panibagong biyaya. Halika, lapit mo dito itong camera. Ito mga boss ay nagre-reset ako ng piston ring ng F6A. Kaya nag-uusok tong ano, lapit mo. Kaya nag-uusok tong isang sasakyan or makina dahil dito sa clearance. Ayun, mapansin nyo tong clearance sa ilalim ay nasa 0.30 mm na siya. Ayan, oh. Ayan, kuhanan mo. Ayan. Ayan. Ngayon, pag bibili tayo ng standard ulit, malamang na ganun ulit, konti lang yung adjust niya. Kaya ang ginagawa namin ng reset ng sasakyan para mawala yung usok at magtagal naman at maging happy naman si customer ay ito, magre-reset tayo. Alam niyo mga boss, no? Ang binibigay naming clearance, lapit mo. Yung top ring, makita ba sa camera? Yung top ring ay, ayan, 0.05 mm ang nilalagay namin ng top ring. Yung second ring ay 0.06 ang 06 mm ang second ring. Ang layo mga boss, no? Ang agwat ng ano, dating ring niya. Kaya kung mapansin niyo itong itong multicab na to ay mausok na, mausok na. Kaya ang gagawin ninyo pagka mga F6A 3 piston boss, no, ay need na talagang ma-general overhaul. Ganito.
Laging may panibagong araw, panibagong biyaya. AJ Tagalog Automotive Shop, kumpleto sa talyer ang gawa.
Sa kalsada, kami ang kasama. Laging handa sa bawat problema. Troubleshoot.
Ito, fast forward tayo mga mix mga par, no, na magpapaandar na tayo dito sa nilagyan ko ng clearance ng top ring ng 0.05 mm sa ibabaw. Ang second ring ay 0.06 mm. Huwag kayong matakot na mag-clearance ng ganong kanipis, lalo na yung mga ganitong F6A, madaling mag-usok to. Nagbibigay din kami ng 3 to 6 months warranty sa mga ino-overhaul namin ganitong makina na mausok. Ngayon, ito na. Papaandarin namin dito sa labas at kapag wala ng usok dito sa tambutso, matik na to na okay na ang overhaul natin. Ayan mga boss, kita nyo naman na wala ng usok itong in-overhaul nating pick up na F6A ni Boss Edwin dito sa kapitbahay natin. Kapag nag-overhaul pala kami ng ganito na 3-cylinder pick up man, minivan man, ay 2 days lang namin gagawin.
Kapag kami nag-overhaul ng ganito, may usok ang mga sasakyan na ina-overhaul namin ay nagbibigay kami ng 3 months warranty to 6 months. 6 months warranty pwede. Kaya ginawa ko tong video na to ay alam naman ni Boss Edwin pala. Boss Edwin tong <laughs> kapitbahay namin tong nagpa-overhaul ng pick up na F6A niya.
Ge, rev! Ayan, okay na!
Niya.